Ilang step kaya tayo today? <sighs> Dito ba yun?
Yun oh. Yun oh.
Oo nga no, dito nga yun. Grabe oh, forest talaga. Look, ang ganda. Ang ganda. Naging turista kami tuloy sa sariling bansa.
Kaya yung mga sinasabi ni Papa na mga unggoy.
Nako!
Forest. Ilagay mo na yung bag mo.
Huh? Alin bag ko? Naririnig niyo yung kuliglig?
Oh, laking ahas. Ano yun? Laking uod.
Uod ba? Talaga?
Millipedes.
Alin? Asan? Ayaw nga. Laki daw ah. Ahas daw.
Millipede. Tara na.
4 minutes na, wala pa tayo doon. Pero, naririnig ko na yung ano. Dong, pasuyo ng isang bote, oh. Unggoy talaga yung <laughs> inalala ni Papa. May naririnig na akong ano, lagaslas ng tubig. Saan po yung falls?
Diyan po may daan, dito pwede rin.
Pero ito malapit.
Malapit?
Opo. Kaya lang dyan, pagdating sa taas, doon po na, malaki ang bato. Dito Hagdanan.
Eh, dito na lang po.
Hagdanan Naman eh, may kawayan na.
Ay, sige po. Salamat po. Thank you po. Tanong kami kasi syempre di namin alam. Pero may bahay na dito.